Sinabi pa ni Jesus,
Makinig ang may pandinig.
Pagkaalis ng mga tao, tinanong si Jesus ng mga kasama niya at ng 12 disciples kung ano ang ibig sabihin ng mga parables. Sumagot si Jesus,
Binigay na sa inyo ang secret ng kaharian ng Diyos. Pero sa iba na nasa labas, parables ang ginagamit ko. Para kung tumingin man sila, wala silang makikita. Makinig man sila, wala silang maintindihan. Kasi kung nakita nila at naintindihan nila, nagsisi na sana sila at napatawad. Di ninyo pa ba naintindihan ang parable na ito? Paano nyo maintindihan ang iba pang mga parables?